Arriba! Arriba! Arriba Tau Gamma!
Sunday pala ngayon, ibig sabihin, it's Tau Gamma Phi Day. Nakaligo na ako nung mga oras na ito, so eto ang aking isusuot na F S. So ano pa hinihintay natin? Suotan natin to. Wow! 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 Okay, okay na. Siyempre, bagong-bagong F S galing sa Triskelion merch.
Wow naman!
Tara, ikot tayo. Eh, maraming salamat po. At syempre, hindi mawawala ang sombrero. Aerogen Cup muna tayo ngayon. So tara, let's go! Ang unang destination ko ay sa bahay ni B P L Kevin Whiteboy dahil doon kami magkikita.
Okay.
So tara, punta na tayo doon. Let's go! At eto na nga, nandito na ako sa bahay ni B P L Kevin Whiteboy. Pasayaw-sayaw na lang oh. Hindi na rin kami nag-aksaya pa ng oras, umalis na agad kami patungo sa Cavite.
Brother.
Sa totoo lang mga tol brother and sis, sobrang namiss kong bumaba ng mga chapters, municipal council, provincial council sa kanilang mga anibersaryo. At dahil nga bossing ko na si V P L Kevin Whiteboy, mukhang madadalas na naman ang pagbaba ko sa mga anibersaryo.
Wow!
Bahala ka sa buhay mo.
O diba ang saya mga kapatid?
Hindi totoo yan.
Makikita ko na ulit at makakamayan yung mga solid na sumusuporta sa akin. Anyway, nandito na nga po pala kami sa Naic, Cavite. Ang amin nga po palang destinasyon ay Maragondon, Cavite. Inadaanan nga pala kaming mga landmark. Ayan sila. At makalipas ang halos dalawang oras na biyahe, nakarating na kami dito sa Maragondon, Cavite. Napakaganda ng lugar na to, napakamaaliwalas. Dito lang naman gaganapin ang orientation ng Luzon Educ Team headed by no other than Vice Premier for Luzon, Kevin Whiteboy Martinez. At sa mga oras na ito ay naubusan na ako ng sasabihin. Siyempre, matik, pagka ganito ang nangyayari, ipapasok ko na ang aking team song. Let's go!
Mga content na pagtulong sa kababayan at sa mga kapatid. Sa aming kapatiran ay nandyan para ang tuwa ay maiatid. Wala kaya, wala kailan, wala kaya, wala kailan. Ganyan talaga pag sinabi na Triskelion. Ano ba pagsubok ay nakahandang tumulong. Isa si Tolakay sa mga nagsusulong ng ating kapatirang minahal ay siyang umugong. Saan man panig ng mundo.
Pasalamatan natin ang Panginoon dahil binigyan tayo ng maayos na panahon.
Natin yan. Para mabuhay-buhayan tayo, tol. Medyo matagal-tagal tayo nag-antay. May ilang oras di yata. Sige, tol, masahin natin yung nasa harapan natin para mabuhay-buhayan.
Si U S T naman, nung panahon ng martial law at bawal mag
At syempre, makalipas ang ilang oras na orientation, kainan na. Maraming salamat po kay Chairman at sa lahat ng mga brads na naglaan ng oras para maka-attend sa orientation ng Luzon Educ Team.
At pagkatapos namin sa Maragondon ay dumiretso naman kami dito sa Mendez, Cavite. Kasalukuyang ipinagdiriwang nila ang anibersaryo ng kanilang konseho. At dahil nga nandito na rin kami sa Cavite, hindi na rin namin to pinalampas, pinuntahan na rin namin ito. Happy anniversary sa inyong lahat mga kapatid. Isa pong malaking karangalan makamayan at makilala kayong lahat.
Mga content na pagtulong sa kababayan at sa mga kapatid. Sa aming kapatiran ay nandyan para ang tuwa ay maiatid. Wala kaya, wala kailan, wala kaya, wala kailan.
Arriba! Arriba! Arriba Tau Gamma!
Fresh Live Exclusive.